Ayun, lalabas kami. Kakain kami lugaw. Nagugutom kami. Ayun. Nakasombrero pa siya. Ayan. So, punta kami sa labas. Kakain kami lugaw. At ayun, naglalakad na kami. Dito sa Eskinita, hindi. Dito sa Eskinita, ang dilim-dilim. Ayun. Oh, ta. Punta kami sa lugawan, kakain kami lugaw. May, although may tinapay sa bahay, pero ayaw kong kumain ng tinapay kasi hindi ako makukontento sa tinapay. Ayan. At ayun, walang bantay dito ngayon. Punta kami ng lugawan. Ayan siya. Sa Lugaw, Pilipinas. Ay, ayan, kunting lakad. Dito ako dumadaan, yung lugar na yan. Pag naglalakad. Dito pag nagta-tricycle. Ayan, may nagluluto na doon ng pang ano, almusal. Kaso talagang madilim sa part na to kasi walang poste. Buti nga wala ganong aso. Ayan, minsan kasi may mga aso dito nagkakahulan. Ayan, so lakad konti. <laughs> Tapos dito always may C C T V yan sila dyan. Yan. Yung ilaw na yan, yung orange, C C T V nila yan. Ay. At dito naman sa part na to, ito yung mga condo na to. Ito yung pag sumasakay kami ng tricycle, ito yung sinasabi lang namin na condo one. Dito kami bababa. Ayan. Dito kami bababa. Um, manggagaling ka ng Central, condo one lang sabihin. At ito yung tindahan dito. Member din siya ni Aling Puring sa Puregold. Ayan. Lakad lang kami kunti. Ay, mahaba-haba nga palang lakaran. Ayan. Diba? Alang, mm-mm. Alang-alang sa lugaw, maglulugaw kasi hindi kontento sa tinapay.
Ginaw.
Maginaw siya. Maginaw nga eh. Sarap na matulog kaso nagugutom ako. <laughs> At ah, nagpaparinig siya, masarap daw maglugaw.
Ginaw ba?
Kunwari pa siya, ayaw pa niya sabihin, tara, labas tayo, kain tayo lugaw. Di ba? Apaka, ano lang naman. Apaka basic lang naman. Tara, kain tayo, lugaw. Ganun. Pwede mo sabihin, di ba? Paparinig pa siya. Ayan. So yun, may kumakahol na. And then, at ito nga, may mga may pusa sa ibabaw ng kotse. Ayun. Ano ba to? Nagka-comeback vlogging na ba ako? <laughs> So yun. At ito nga. Ang gamit ko lang ilaw ngayon is yung ilaw ng aking cellphone. Ayan. Tapos, lakad-lakad hanggang sa makarating dun sa lugawan na supposed to be, be malapit na kami. Ayan. Di, yan yung dating binibila namin ng midnight snack. Ngayon, wala na. Parang nabankrupt na sila. Ganun. Nag, nag, nag-chismis, nagmarites. Tapos, ito yung pinakamalapit sa amin na butika. Ayan. Yung saradong gate. At, ayun, marami pa. Dadaan kami ng talipapa. So, sa talipapa po now, sarado.
trenta pesos na kamatis.
Ayan. Ang isang pirasong kamatis, trenta pesos ang kapak. Diba? Yan yung da dinadaanan namin ngayon. Madilim. Hmm. Ito, ito na yung pinakatalipapa namin dito. Ayan. Eh, bukas pa yung nandito. Bukas pa yung nandito sa tabi na sa dinadaanan namin. Ayan, bukas pa. Siya lang yung twenty-four oras. May senaryo na rin dati na, na nilooban siya dyan, sila. Ayan. Ganun. And then, ayan, nandito na kami sa talipapa. So, talagang sobrang madilim. Ayan. Ma akala ko may pusang nakasunod. <laughs> Ayan. Man na yan. Ayan. Yung papasok na yan, dyan kami dati nakatira. Ayan. Dyan kami dumadaan doon sa papasok na yan. And then, dito naman sa kabila, sa bandang kanan yung may gate doon. Diyan naman kami ulit nakatira dati. Ayun na nga, ang dami ko nang sinabi. Parang halos lahat yata nasabi ko na. Pati mga aso nagdadaldal na. Ayun, di ba? Ang ingay. Kakain lang kami sa lugaw pero ang dami ko nang nasabi. Ang daldal ko siguro, no? Pero hindi naman siguro. Ayan, ito lang yung... Ha? Parang bukas na lang. Pagdating ko galing trabaho. Ayan, di ba? Ang liwanag dito. Hmm. Kakain lang kami ng lugaw, pero ayan, napablog ko na sa oras. Kaya ayan, naglalakad-lakad na lang kami. And then, yun. Lakad-lakad kami. Kasi kung pupunta tayo sa patay, hindi na tayo kakain. May pagkain dun eh. <laughs> Ha?
Sumaglit na lang tayo.
May pagkain dun eh.
Iba yung nandun.
Ah, iba ba yun doon? <laughs> Kawawa. Ayan. So marami na silang branch dito. Ayan. Ayan. Dito kami kakain. Kain po. <laughs> Ah, B, B T six.
Sir, yes, sir. Available na po yan.
Ayan.
Ano po po?
Ikaw. May soft drinks?
Yes, meron po.
<laughs> Dalawang soft drinks, ikaw ano?
Sprite or
Royal, ha?
Royal. Ah, sir, kunin niyo ngayon or later na po? Kunin niyo ngayon? Or later?
Mamaya na.
Sige.
Bala, bale dalawang B T six, tapos lumpia.
Tapos isang lumpia.
So yun, nandito na kami sa loob. Nagdadaldal pa rin ako. Ka-order na kami ng B T six. So, bestseller na nine ninety-nine lang. Bestseller na yun. Ito siya yung ambience niya. Ayan, oras na ngayon para matulog. Pero kami nagluluto, nandito kami sa labas, malamig. Ayan, may mga bagong customer na naman sila. Magluluto din sila. Kami dito, magluluto. Naka-order na kami, lumuto pa lang. Ayan. Tingin-tingin pa yan. Uh, selfie-selfie daw, pero hindi ako sa selfie. Puno. Thank you. Diba? Kain kami. Meron tayong itlog, may puso, tapos lechon paksiw. Ay, lechon paksiw ba yan? Lechon kawali pala. Isang kain lechon paksiw. Hindi na nakita yung isa nandoon kumakain. Walang kalamansi.
May chili sauce kaya?
Kalamansi.
Kalamansi. Kalamansi.
Ang init ko na yan. Napangiwi ako nung sa oras, ay init eh. Kahit yung lugaw mainit. Alam, para siyang ano, para siyang arroz caldo na nilagyan na lang ng ano, itlog tapos ano, mga, di ba? Nawala na yung pagiging authentic ng pagka, ano niya, lugaw. Di ba? Yun yung lasa niya. Nag-judge. Itlog.
Sa puso.
Mm. Masarap timplado ng ano niya. Lechon kawali. Di ba? Timplado na. Meron siyang separate na lasa.
Thirty.
Hmm?
After six.
Hmm. Kahit yung ano niya, yung puso, meron siyang aftertaste na lasa, maliban doon sa itlog. <laughs> Yeah, maliban sa itlog.
Yung baka dahil sa kalamansi.
Siguro. Hmm? At ayun, busog na ako. At ayun na nga, tapos na kaming kumain. At isa lang masasabi ko. Ano sinabi mo kanina? Sa toge?
Hmm?
Uh, ano sa toge?
Pabor sa'yo.
<laughs> Tama.
Walang karo. Puro toge.
Meron kasing ano doon. Um, to, ano, lumpia. Yung lumpia niya, walang mga kung ano-ano, kung hindi. Puro lang talaga siya, ano, puro lang siya togi.
Toge.
At ayun na nga, pauwi na kami sa bahay. Naglalakad kami pauwi. Ayan. Kakatapos lang namin mag ano. <coughs> Ito nga, pisa. Ayan. nineteen, hindi na, mabigat na yung bulsa ko. Nabubuan ako. <coughs> Yung togi niya. Pero in fairness, yung suka niya malasa. Yung togi niya malasa. Ay, yung suka pala, sorry. Yung suka niya malasa. Kaya kahit walang timpla yung toge, maano mo yung lasa niya. Ma-achieve nung suka. And then, ayun, pauwi na kami dito. Babalik ulit tayo sa pinagdaanan namin. Dinaanan kanina at hindi na ako magtatagal. At hanggang dito na lamang. Yun, okay, sa kinain ko. Ah, Lugaw Pilipinas, nawala yung pagiging authentic ng lugaw. Pagiging authentic ng lugaw nawala kasi Kumbaga parang hinalo na lang. Habang inano, sina, di ba sinandok yung lugaw, nilagay sa mangkok. Yung hinalo do, eh, tinapings na doon sa lugaw. Yung puso, puso, ewan ko anong puso yun, kung puso ng tao yun. Yan. Tapos yung itlog, yung bagnet. Alam ko bagnet yun, hindi naman yung lechon kawali. Yun. Hanggang dito na lang, sana nagustuhan yung aming video ngayon. At ako lang na, the rest of the video ko lang nakita nyo kasi magkaharap kami ni Batchoy ng upuan. At nag-video din siya at nainggit din. Ayun. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay. At ito na nga, comeback na nga siguro to. Habang comeback na nga siguro to sa pagbablog namin. Ayan. Bye-bye na ulit. Subscribe!